Well, magandang ah, araw po sa inyo muli mga kaogang. Andito naman po tayo ngayon mga suki. Ayan. At ah, ngayong araw na ito ay ah, graduation ng aking anak na bunso. Siya po ay grade six, no? Siya po ay graduate today. Siya po ay batch two thousand twenty-three two thousand twenty-four. So, this year, sa pasukan naman, siya ay grade seven na. Well, ah, nagpapasalamat ako dahil ayan, ganun pala yung feeling na, ah, kahit grade schooler pa lang yung anak mo, feel na feel mo yung, wow, ito yung pinaghirapan natin. At, ah, ayan, nakatapos ka na, next journey mo na naman, di ba? Magkasama pa rin tayo. Ayan, at, ah, very special po yan para sa akin. At ayan din po ang feelings po lahat po ng mga parent na katulad ko. Ayan. So, wish ko lang sa'yo anak na pagpatuloy mo at, ah, makatapos ka ng pag-aaral mo hanggang sa new journey mo, hanggang, ah, maabot mo yung mga pangarap mo. Tara mga ka-Ogang Tindera, saksihan po natin ang kanyang graduation. Alright!
Nika Ella R. Arsenio. Mga guro sa kinder sa pangunguna ni Ginang Rachel P. Sabado. Sa pangunguna ni Ginang Janice D. Respicio. Po natin ang pagpasok ng kulay sa pamumuno ng mga Batang Scouts ng Eusebio C. Santos Elementary School.
Bitbit sa gisang! La! Patakdakan! Sulongkan!
Emphasizes our profound vision for the youth. Kinikilala nito ang natatanging papel ng kabataan sa pagyakap natin sa isang ganap na
Vice Mayor Arvin Ali, Congressman Ricardo S. Cruz Junior at ang ating mga iba pang lingkod bayan mula sa lungsod ng Taguig.
Ang pamahalaang lungsod ng Taguig ay magpaparangal sa mga batang nanguna ngayong taon. Mangyari po lamang na samahan ng kanilang mga magulang ang mga batang babanggitin. Precious So Young Chu, halaga ng fifteen thousand pesos.
Hi, Mayor Lani! Congratulations po! God bless po! Okay, thank you! Salamat po! Thank you po!
Muli
Puro lalaki ah.
Renante Junior A. Ricalde. Prince Riel C. Ruiz. Lang pang-akademiko. Luis Andrea Reyes. Kazumi Zuen Salaya. Lynette M. Teves. At Jazel Ann S. Veloso.
Organisasyonal ay pangungunahan ng mga panauhin, tagapamanihala, pinunong namamahala sa sangay, punong guro, tagamasid, P T A, panauhin, guro, mga magulang at nagsipagtapos.